Yan guys, lalabas kami ng asawa ko. Eh, may dala na akong bag namin and dala ko ang aking bags. Ayan. So, pupunta kami ng Walmart. Bibili kami ng camping tent na. Camping tent at saka ano pa ba? Yung mga gagamitin namin sa camping. And may duty to si Mahal eh. Naka-break lang. O yan. So, punta kami ng Walmart, Superstore at saka Co-op. Baka lang. And, ayan yung mukha ko, no. Naglagay tayo ng cream. Cream. Ng cream. And, busy ang asawa ko. Ewan ko sinong ka-chat. Yo!
Si Sabi ka.
Si Sebika. Ayan. Hi, Ate Sibika. Hi, Mamang. <laughs> On the way.
Ano?
Ganda na ng ano. Yay! Superstore! Una natin puntahan, Superstore. Tingin tayo ng pumpano. Pampano ba yun? Basta yun na yun. <laughs> Pag naka-sale. Pag hindi naka-sale, wag na. And then, after nyan, Walmart na para bumili ng aming tent. Tent, tent.
Ay, hindi tayo nakakuha ng ano.
Na?
Ayan pala.
Hindi ito mahal. Don't you worry. Ang ating mahiwagang bag. Pasok na tayo.
Pinainom mo ba?
Welcome to Superstore! Ayan. Maganda mamili dito mga prutas. Laging fresh.
Kasi ano.
Ate, wala silang pompano today. Tilapia na lang natira. Ito din, tilapia. Frozen. Dito yung pompano minsan eh. Pero titingin pa ako dun sa isa. Dito sa kabila. Kung meron dito. Ay, wala. Wala nang isda. Usually, nandito lang yun eh. Katabi ng mga tilapia. Ubos na po. <laughs> Walang stock. Yun guys, palabas na kami ng Superstore kasi walang pumpano dito. So, punta na kami ng Walmart. Mamimili na kami ng aming camping tent. Tsaka ano ba yun?
Kambing tin.
Ah, yung igloo, yung cooler. Yun, ang bibili namin. So, punta na kaming Walmart. Okay. We are here na sa Walmart. Let's see.
We're here.
Here na ba?
Pasok tayo dyan, bilhin natin yung camping tent at saka yung lagayan ng cooler ba yun? Cooler? Tsaka flashlight, mahal. Tsaka lagayan ng mga Walmart. Kuha ba tayong ano, trolley? Wala akong coins, mahal. May coins ka dyan?
Wala.
Wala. Wala akong coins. Ah, tsaka meron na naman. Papunta na kami ng camping section. Camping section. Bibili kami ng wala na. Pagka ako yung bigla-biglang mahawak sa'yo. Ayun. There you go. Punta tayo doon. Sa camping. Bili tayo ng... Ito mahal, oh, 44. Kaso Coleman to. Mas maganda to. Maganda yung quality.
So, ano ilalagay mo dito?
Magagamit din natin yan pag nag-Alberta tayo.
Ano ilalagay mo dito? Mamaya.
Kaya-kaya ni Ella yan kung mabigat na mahal.
Oo naman.
Halika na. Ouch!
Mabigat.
Doon na tayo sa camping.
Mabigat pa yung ano ko dyan.
Uy, ba't 99? Ah, 6 person kasi to.
Ay, no, 9 na lang oh.
Ah. Eto, 69. Pang 5 person naman kasi. Doon tayo.
Wait lang, wait lang. Magtitingin na.
Titingin daw muna siya para kay Ayla. So, papakita ko sa kanya yung, ito na lang, no? Maliit. Kaso maliit masyado. 47. So, ang bibili namin is camping tent, tsaka yung cooler-cooler na yan. So, nandito yung mga camping tent. Pang ilang tao ba to? Hinahanap namin sana yung pandalawahan lang, pero kung wala, kahit ano na, yung pang tatluhan. Tingnan nakita ko. Ito. Pang 3 person. Pakita ko kay Mahal. 44 lang. 44 sa 45. So, let's see. Tayin lang natin si Mahal. Igloo. Ito maganda rin, oh. 54. Kaso, mas maganda na yung Coleman. Yung ganitong tatak. Maliit lang, no? Coleman. So, let's see na lang. Baka. Oh. Pwede na to sa amin, no?
Chiller. Kaso sobrang liit. Maigi na yung malaki. Coleman. Tapos, yan na yung napili namin. Camping tent. Yung pang 3 person. Tas, yung igloo mahal. Kung ganito, hindi ko, wala kasing price kung magkano, pero maliit lang. Oh. Maliit lang. O yung malaki na. Gagamitin naman natin yan every summer eh.
Hindi, yung malaki na.
Magkano kaya yan? Para makita natin yung difference kung ano. Kasi yung sa bagay, no? Yan si Mahal, no? Tinitignan niya yung size ng camping tent na binili namin, tsaka yung size ng airbed na bibilin. Baka kasi hindi magkasya yung airbed sa loob ng ano, tent. So, pili ka na lang na magkakasya. Para hindi na tayo mag-adjust. Kasi kung yung tent yung mag-a-adjust, pang 4 person na yung bibili natin, tsaka pang 5th. Pang limahang tao. So, yan. Problema na na yung mahal yan. Char. <laughs> So, yan na yung nabili natin for today.
Kasi madami-dami na to eh.
Meron na tayong tent, meron na tayong airbed, meron na tayong igloo, parang iglo-iglo, ganun, ganun. Tapos, bibili na lang kami ng extension, tsaka flashlight, tapos yung lagay ng mga food. Yun na, and we're ready to go. Kasi, <laughs> hindi na masaya si Mahal. <laughs>
Yes, naman.
Unahin muna natin yung iglo. Oh. 47 mahal. Yan na nga, nakabili na kami ng mga kailangan namin for camping. Eto, ewan ko ano to. Para saan to mahal? Ayan yung pinamili namin.
Uy, huwag kang mag-video dyan. May
Okay lang yan. Iwanan na lang natin dito yan sa likod. So, meron kaming igloo, cooler. Tapos camping tent, tapos bed. Air bed.
air bed.
Air beds.
Bed, mahal bed.
Beds.
Uy, uy, uy.
Ay. Tsaka extension. Ang wala lang is flashlight. Flashlight.
Pasok ka na eh.
Kasya nga.
And we're ready for camping! Food na lang ang wala. Food. Kana. Kaninong resibo yan, mahal?
Saan na yun?
Sa atin ba to? Liquid wax?
Eh? Eh? Nasa
Iusog mo. Yun na nga. Tapos na kami mamili. So, bumili kami ng airbeds and camping tent. Good for 3. Tapos, ano pa ba yung isa, mahal? Ah, yung cooler. Yung iglo. Yun, bumili kami ng ganun. Kasi magagamit din namin yun pag nag-Alberta kami next year. Next year namin plano. Plus, ano ba ba, extension. So, hindi lang namin nabili flashlight. Manghihiram na lang daw yung si Mahal sa kanyang kaibigan. And ano pa ba? Tapos yung food na dadalhin. So, yun. Pero we're ready to go. I'm excited! Char. <laughs>